Nalaman ko meron na siyang dalawang asawa at sobrang dami niya ring anak. Tinanggap ko lahat yon dahil ayokong lumaki ang anak ko na hindi buo ang kanyang pamilya, pero hindi ko na talaga kinaya ang pagiging babaero niya. Kaya paano ko kaya sasabihin sa mama ko na magkakaroon na ako ng panibagong asawa kahit isa naman talaga akong independent woman simula pagkabata. Hindi niya ako pinapayagang lumabas o magbarkada nung bata pa ako, kaya sobrang inggit ko sa mga pinsan ko dahil halos lahat sila ay pinapayagan. Kaya naging suwail na anak ako simula nang nag-abroad ang mama ko, puro gala ang inaatupag ko at panay pakikipag-boyfriend. Hanggang sa umuwi ang mama ko at ipinakasal niya ako sa boyfriend ko. Hindi naman kami nagtagal dahil nagkahiwalay din kami dahil pareho pa kaming mga bata. Natukso lang talaga kami sa mga bagay-bagay kaya nung nagkahiwalay kami ay nagtrabaho ako sa isang kumpanya sa loob ng tatlong taon at ako ay nagboarding house. Dito ko na nakilala ang boyfriend ko ngayon. Tawagin na lang natin siyang Muhammad kahit hindi yun ang totoong pangalan niya dahil siya po ay isang Muslim. Nabuntis na ako ni Muhammad bago ko pa nalaman na meron na pala siyang dalawang asawa at sobrang dami niyang anak, pero tinanggap ko dahil ayokong lumaki ang anak ko na hindi kumpleto ang kanyang pamilya. Dahil alam ko na mahirap talaga na manggaling ka sa isang broken family dahil naranasan ko yon, pero hindi ko talaga kinaya ang pagiging babaero ni Muhammad. Dahil kahit saan na lang kami magpunta ay may babae siya, palagi niyang binibilog ang ulo ko hanggang sa patawarin ko ulit siya. Hanggang sa isang beses na hindi ko na talaga kinaya dahil nakita ko sa Facebook account niya na binabalikan niya po ang lahat ng ex niya habang buntis ako sa anak niya. Sobrang nai-stress na ako kakaisip kung bakit niya ginagawa yon samantalang ibinibigay ko naman ang lahat ng makakaya ko para sa kanya. Kaya nag-decide ako na makipaghiwalay na sa kanya at pinangako ko sa sarili ko na hindi na ako makikipag-boyfriend at magfo-focus na lang ako sa magiging anak ko. Hanggang sa umuwi na si mama galing ng abroad, bigla na naman nagparamdam ang isa kong ex-boyfriend na itago na lang natin sa pangalang J J. Mahigit isang taon na ang nakalipas na maghiwalay kami ni J J dahil umuwi noon ang mama ko at ayaw niya ako makipag-boyfriend. Binlock ko na siya noon pero ngayon ay nakikipag-usap siya sa akin na baka pwedeng magbalikan daw kami dahil mahal na mahal niya pa rin ako. Hindi niya raw ako nakalimutan kahit paminsan, kaya malaki ang pasasalamat ko na in-unblock ko siya sa Facebook. Pero sa ngayon po ay nahihiya akong tanggapin ang pagmamahal na kaya niyang ibigay sa akin dahil unang-una wala naman siyang ginawa sa akin na masama pero hiniwalayan ko siya. Pagkatapos naman ngayon ay nabuntis ako ng iba kaya sinabi ko kay J J na walang kwenta ang ama ng anak ko pero pinipilit niya pa rin po ako. Sinabi niya sa akin na handa siyang maging tatay ng anak ko dahil mahal na mahal niya ako at handa niya kaming panagutan. Gagawin daw niya ang mga bagay na hindi kayang gawin ng tunay na ama ng anak ko at marami pa po siyang sinasabi at pinapangako. Gagawin niya daw ang lahat para sa amin na magiging baby ko kaya hindi ko alam kung paano sasabihin sa mama ko na magkakaroon na naman ako ng panibagong mapapangasawa. Gusto ko ring itanong kung dapat ko bang tanggapin ang pag-ibig ni J J at maging kasama siya sa panibagong buhay na tatahakin ko kasama ang magiging baby ko. Kaya ano po ba ang dapat kong gawin? Kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa inyong Ate Charis, ay kung susubo ka lang din namang sumugal sa buhay, ay mas boboto na ako dito kay J J kaysa naman kay Muhammad. Kaya lang kasi hindi naman natin mapapatunayan kung Pa rin niya ba lahat ng pinangako niya o totoo ba yung mga sinasabi niya kung hindi mo susubukan? Kaya malalaman lang natin ang kasagutan kung karapat dapat ba si J J kapag pinatunayan niya na sa'yo. Ngayon, yung tungkol naman sa mama mo, syempre hindi natin maiiwasan na magalit siya sa'yo kasi medyo papalit-palit ka ng boylet. Pero kapag nakita naman kasi ni mama mo na responsable na yung taong napili mo na makasama sa buhay, sigurado huhupa din yung galit niya. Kaya kailangan sa tuwing gagawa ka ng desisyon, pag-isipan mo munang mabuti at kumilatis ka muna ng lalaki.